Tatlo, tatlong kwarto.
Oo nga. Ah, mga sa teacher do sa British, ano, ah, French school. Ah, ganun.
May, may, may blazer ka bang kulay white? O di kaya la, cream?
Blazer. Ah, blazer, wala. Sando lang. White.
Blazer nga eh.
Ay, blazer. Wala, day.
Yung parang ano, yung parang coat.
Ay, wala. Wala akong white.
Bibili talaga ako.
Wala, day, akong white.
Kasi na maka, mag-i-slack na lang ako, slack. Tapos blazer.
Mm.
Wala.
Black mayroon. Kaso lang parang butas, par- may design siya. White kailangan mo.
Mm, parang yung ano, white or cream.
Ay, yung ano ko pala, yung i-blazer ko do sa orange kong damit, yung black okay na rin, di ba?
Mm.
May black ako eh. Yung isa kong kaibigan, napakagaling din mag-drive, day. Pero nasa government na siya nag-work eh. Sa regist- car registration.
Muslim?
Yes, oo.
Babae, lalaki.
Babae. Alam nga, mag mag magkaibigan ako ng lalaki. Babae, siyempre.
Ba't ako may kaibigan din naman akong lalaki.
Hindi ako masyado.
Ang dami ko kayang kaibigan mga lalaki.
Ay, oo, kaibigan, oo.
As in kaibigan.
Pero hindi ako madalas, babae lang ako. Dati accommodation niya sa Musafa.
Ah.
Mm, pero ngayon naglipat siya dito. Iba na ngayon ang pinasukan. Company na siya eh. Magaling mag-drive, dahil. Busy din kasi siya. Bihira lang din kami magkita. Ano, chat-chat lang kami. Mga ngamusta lang. Yung kukunin yung ano, ito tayo sa side. Pag si Madam at Sir mag-drive, minsan nakiki, eh, sa, sinasakay nila ako, ten minutes lang, day.
Hmm.
Bilis. Mabilis si Madam mag-drive.
Ako sumusunod ako sa rules.
Madam ba, mabilis. Siguro mga more than ten minutes, mga less than fifteen minutes lang.
fifteen minutes lang naman Abu Dhabi.
Oo, mga ganon, no. Hatid lang ako nila. Drop lang ako nila. Yun. Ito ginagawa ring building, oh. Yan yung dagat. Atlantic.
Dito ang toll, oh, toll gate. Natalo na ngayon day ang Marina Mall day, ng Al Reem day, no? Ng Galleria Mall. Andito na yung mga puti pumupunta. Ganda ng view. Ayan, dito na tayo sa Abu Dhabi, City of Abu Dhabi. The beautiful place and safety place. Happy place. Ah, kasi darating, dumating na ba anak mo, no?
Mm.
Kanina ka early morning.
Kaninang alas dos.
Ah, yun, flight nila from Pinas. Etihad ba siya?
Oo.
Ah, kaya. Maganda kasi pag Etihad, direct flight na eh. Pag Dubai, travel ka pa. Puntang Abu Dhabi, hirap.
Ay, kasi may, may padala pala. Eh, siguro dadaanan kita ng mga
No.
bago mag one. One.
Bakit?
Dadaan pa ako sa kapatid ko. Dadaan ko yung pinadala ng anak niya.
Ah, hindi, tapusin mo muna yun. Tapos last na ako.
Alas kang ano eh, nasa ang kapatid.
Oh, sige.
Ang kapatid ko nasa Sadia. Dadaan ko yung padala ng anak niya.
Ay, oo nga pala yung kinuha, pinick up natin.
Kulit mo na naman. Mm.
Okay. Basta message mo ako, mag-ready na ako one o'clock. Wala naman ako gagawin doon.
Baka na naman ang phone mo na naman kung saan na naman lagay ah.
Wala, day. Yun lang, day. Nagkataon lang yun. Ayan, ang ganda ng mga <gasps> building. Dito na tayo.
Ay, nag-gray na siya. Ito, kabil, ito ginagawa rin siguro dito sa left side ay, no? I'm sure sasama niyo si Jade. Sabi ko may kotse tayo sakyan pabalik. Sabi ko bukas bumalik ka lang ulit.
Siguro magantong oras din tayo.
Okay. Ang pag-alis mo bukas? Oh, okay lang yun kasi, oo.
Mm, kasi tutulong pa ako.
O si Sir mo lala, aalis na rin, di ba? May flight na rin.
Sa Friday siya alis.
Mm, kaya nga. Ayan, thank you so much. Happy Monday!